Ayan na sila mga apo. Pinagtabi na namin ni Lolo. Ayan ang viral na dati. Ito may ano na, may queen cell na pala. Nakita ni Lolo kaya pala naghiwalay na. Ayan na. Pasok na yung iba dito. Ayan ang iba pa sa labas. Ay, magsipasok na kayo. Pumasok na kayo kasi uulan na naman. Mababasa kayo ha. Pasok na. Dalawa ng bahay nyo. Talagang ano na kayo, naghati na kayo. Ayun, ang dami doon. Ba't nagpuntahan yun doon? O mga apo, oh, ayan ang iba. Andyan yung iba. Pag tumigil ang ulan, balik sila dyan. Alis sila dyan pag umulan. Mababasa kayo dyan, ha? Tingnan nyo sila, oh. Ayan. Parang kalit naman ang butas, pero hindi, okay lang. Ba't kayo nagpuntahan dyan? Huwag nga kayo dyan. Pumasok na kayo doon sa loob, uulan, hoy. Uulan, uulan. Pasok na kayo doon sa loob, uulan. Kayo ha, makukulit kayo ha. Pasok na. Ginulo ko. <laughs> Parang aambon na eh. Yan nyo, ay pang pumasok. Punta pa dyan sa ano. Iwanan ko na nga kayo dyan. Baka biglang umulan, mabasa pa si Lola.